Sa yung dagit nyo? Anong, anong kulay?
Black Widow. Hindi, hinanap na ko saan eh.
Oh?
Puro wala.
Tawag nyo. Black Widow. Pero parang hindi, hindi yata nakakalipad eh.
Ay, ito!
Umaakyat.
Ayun!
Puta man luloob.
Dagit.
<laughs> Black Widow, yun na. Pumasok na. Pumasok na yung dagit.
Dagit na, dagit tayo. Pumasok na yun.
Ayan na, dadagit. Ayan na, nadagit na yung pusa.
May stuck.
Ikaw ha, nagbabalak ka kumain ng kalapati ha.
Uy, be.
Grabe to, parang ano, parang musang.
Black Widow. Ang bobo nito, ang tigas.
Ay,
Pumasok na, pumasok na.
May sing-sing.
aaway yung re-
Tingnan mo kung ano, tingnan mo kung anong singsing yun.
Anong sing-sing? Anong sing-sing?
Walang sing-sing siya, walang sing-sing.
Tiga, tiga, tiga. Anong, sing, anong singsing yan?
Anong sing-sing kaya?
Native.
Ayaw, ayaw, tabla ng camera eh. Anong ano yun? Uy.
May nauwaw yata galing.
Nakiinom, nakiinom pa nga. Na, na, oh, malayo pinanggalingan nito.
Galing Pampanga.
Galing Pangasinan yan.
Hindi tumatalab yung camera. <laughs> Hindi nakikita.
<laughs>
Invisible.
Ano ano?
<laughs> Ayaw makita, mata lang eh.
Black Widow kasi. Ayun.
Oo, ayun, ayun. Sige, buksan mo yung pinto. Ayun, oh. Oh.
Ayun, Black Widow. Baka makawala.
Nakalabas.
Tingnan
Ay, galing
Lilipad daw.
nyo kung ano, tingnan, tingnan mo singsing, asa yung singsing.
pang karera.
Ay, Gen X.
Ano, ano, ano yan, ano yan?
Gen X. Walang sing-sing.
P H A. P H A.
<laughs>
P H A, Sito Gen.
Mga kinain niya itlog dyan. <laughs>
Sabungin ko yun.